Kunin kita para baka magbago ka sa akin. Siguro, yung sinasabi mo na bibigyan kita ng cellphone, your wish is my command. Wag mo na ako i-kiss. Ito, ang bago mong cellphone. Ito. Ayan. Ayan ang bago mong cellphone. Kaso, sira siya. Ipaayos mo pa. Yan, tinulungan natin si Otlung para magbagong buhay siya. Pero parang hindi, hindi siya masaya sa bibigay ko sa kanya. Labas ka na.
Dapat may nagawa ko yung cellphone.
Burger sa akin. Nay! Labog ka! Hello guys, for today's video, alam niyo sinabi ko kay Otlung na kukunin ko siya dito sa Diyata Pares Overcook ko. Na madali lang naman yung trabaho dito na magpunas-punas ka lang ng lamisa, tapos magtanggal-tanggal ka na ng mga mangkok, ganun lang naman kadali. Eh, sabi ko nga ipapasok ko siya dito sa Diyata Pares Overcook. Totoo ba napapasok ka na dito?
Hi guys! Totoo ang pagbabago. Life is over choice to choose someone. Sabi nga ng iba, tulungan natin ang mga kapatid natin, lalo na to, si Diyata Pares Overcook, na kailangan ako at kailangan ko rin makuha at magsakripisyo para makuha ang ibibigay niya sa aking cellphone. Mamaya, abangan nyo.
Di ba? Base nga sa sinasabi ng mga followers, no, na <laughs> yun, base nga sa sinasabi ng mga followers ko na kunin kita para baka magbago ka sa akin. Siguro, yung sinasabi mo na bibigyan kita ng cellphone, your wish is my command. Wag mo na ako i-kiss. <laughs> Wag mo na ako i-kiss. Tapos dito, 'di ba, sabi ko sa'yo na dalawa tayo mag-vlog, pumunta ka dito. Hindi naman ganun kahirap ang trabaho dito sa Diyata Pares Overcook kasi bukod sa hindi hindi pare-pareho yung niluluto ko, hindi ko rin sure kung ano mga titinda ko. Kailangan handa ka sa ganun.
Hmm.
Kunyari, yung tinda ko bukas, puro tilapia. O, ano nga yung ingredients gagawin mo? Anong gagawin mo sa para makatulong ka sa akin?
Ito naman, sa dami ng sinabi mo sa akin, Diyata, alam mo naman na bukal sa loob ko na tulungan kita.
Mm-mm.
Dahil isa ka sa aking minimithi at kaibigan kita. The life is over choice to choose someone like you, Diyata. Alam mo naman na kaibigan kita, kapatid, kaya kailangan kita tulungan sa lahat ng bagay, Diyata.
Ito, ano, Otlung, um, ito, ang ibibigay ko sa'yo, gusto kong magtiwala sa'yo. Kaya yung sa cellphone na bibigay ko sa'yo, na Bago, hindi man ganun kamahalan, hindi man ganun kabungga, pero at least bukal sa puso ko.
Hindi, magbablog na ako, magbablog ako pag makuha ko yun.
Oo, lahat ng gagawin mo, kailangan mo nang i-vlog o mag-vlog ka.
Magbablog ako. Magbablog ako.
Tapos, yung cellphone na ibibigay ko sa'yo, gusto ko ginagamit mo.
Mm. Kasi gagamitin ko naman sa bagay na maganda ang ibibigay mo sa aking cellphone. Kasi mahal kita, Diyata. Bilang kay kaibigan, kapatid, alam ko lagi ka nakatulong para sa akin.
Oo, pero yung sinasabi mong pagmamahal, wag mo, wag mong totally na mahalin mo talaga ako.
Maraming salamat.
Bakla ka ba?
Mm. Bakla ka rin, Diyata.
Oo, eh, pero dapat sa lalaki ang puso natin. Pero kung may ibibigay ka sa akin, meron kang gustong ibalik sa akin, di ba kunyari bigyan kita ng cellphone, alam mo bibigay mo sa akin?
Oo. Mm. Oo.
Tiwala mo, yung pagbabago mo, tapos bigyan mo ko ng jowa.
Mm. Nagbago na ako, nagbago na ako. Ayun lang ang mahirap, Diyata. Hindi kita mabibigyan ng jowa, pero mabibigyan kita ng sapat na oras para tulungan ka sa parisan mo. Ayun ang mararapat at nadadapat na gawin para tulungan ka.
Ulitin ko lang sa'yo, Otlong, ha. Yung ibibigay ko sa'yo na cellphone is granted. Ha? Wag mo na ako i-kiss, wag mo na ako i-kiss, wag mo na ako i-kiss. Sabing wag mo na ako i-kiss. Okay, ah, hawakan mo tong cellphone. Yan, para itong binibidyo ko na to for for the record only. Hindi ko hindi ko to i-upload sa Facebook. Ha? Ito na yung cellphone mo. Huwag ka muna tumingin. Wala akong privacy. Yan. Ito ang bago mong cellphone. Ito. Ayan. Ayan ang bago mong cellphone. Kaso, sira siya. Ipaayos mo pa. Kasi ito basag basag yung L C D.
Bakit niya ayaw gumana?
Eh, ang kailangan mo lang dyan.
Karak-karak.
Oo. Hindi man siya brand new, pero magagamit mo rin yan pag pinaayos mo.
Eh, paano ko siya magagamit? Ang hirap. Paano ko siya magagamit sa aking pagbablog sa parisan mo, Diyata?
Kaya nga magtatrabaho ka sa akin, hindi naman ganun kahirap ang trabaho ko, eh bibigay sa'yo, magpunas-punas ka lang, mag-ano ako ng mangkok, ganun lang para ibibigay ko sa mo para mapaayos mo yung cellphone mo. Ganun.
Sige. Pero paano ko makukuha yung pera? Dapat bigyan mo na ako ng pera para mapagawa ang cellphone at para makatulong sa'yo. Kasi the one you choose, the one you love. Diba? Tama naman ako.
Eh paano kung hindi ka bumalik?
Babalik ako. Babalik ako. Pinapangako ko sa mga viewer, hi viewers, pinapangako ko na babalikan ko ang aking kapatid na si Diyata Pares Overcooked at tutulungan siya sa parisan niya. Tama ako, di ba? Para mapaayos ang cellphone na binigay niya kasi sira.
Hindi man lang maalog na ipagawa.
Ikaw, alam mo, ikaw na tinutulungan, hindi gaganyan-ganyan ka pa.
Binigay pa sa akin ay sira.
Saan ka makita? Cellphone, bibigay sa'yo. Makakita ka ba ng cellphone dyan sa, lapa, sa labas? Yan ang ipapaayos mo na nga lang para makapag-vlog ka. Dahil hindi naman gano'ng kahirap yung trabaho dito. Kung ayaw mong tinutulungan ka, gusto mo... Pakoto nga ako, otlong. O ito.
Ano yan?
Ito ang bibigay ko pa sa'yo. Ayan. Shepo Apo at Beauty White ng You Glow Babe.
Shepo Apo, Beauty White. Puputi ako dito at gaganda ang buhay ko dito dahil si Shepo Apo, nasa bukas ang liwanag.
Oo. Tsaka ito, nakakatulong to sa'yo para pumuti ka, gumanda yung katawan, gumanda yung skin mo. Tapos, ano, um, sisexy ka.
Sa sexy ako.
Oh, ito yung Beauty White ng Shipo Apo at ng You Glow Babe. You Glow Babe, Shipo Apo, tsaka Beauty White.
Beauty White.
Oo, yan.
Thank you. Thank you, Diyata.
Kung gusto mo ipaayos yan, ibenta mo yan.
Huwag ko ibenta to. Igagamitin ko nga to.
O sige na, alis ka na dito sa kotse ko kasi wala na akong privacy. Ayan, tinulungan natin si Otlong para magbagong buhay siya. Pero parang hindi, hindi siya masaya sa bibigay ko sa kanya. Labas ka na.
Dapat pinagawa ko yung cellphone.
O, di ba? Attitude. O. O.
Tangina mo, Diyata. Wala kang kwentang kaibigan. Leche.
Di ba? Walang mudo. Hay, iwan ko sa'yo. Stress ako sa'yo, Otlong. Kaya sabi ko sa kanya, pag nagtrabaho siya dito sa akin, bibigyan ko siya ng one twenty a day. E kulang daw sa kanya yung one twenty a day. Anong gusto niya? six hundred a day? Ano ako? Tumatay ng pera? E di wow.